Gaano ka naka-excited? Finally, mapapanood na itong pinaghirapan yung movie.
Ay, sobrang excited kasi may mga ginawa ako ditong dito ko lang ginawa. Sa totoo lang, hindi ko lang nire-reveal sa press con and everything.
Oo.
Tapos sabi nung mga nag sa post-prod, nag-congratulate sila kasi maganda daw yung pelikula. Yeah, hindi ko pa kasi napapanood eh. Coming from the post-prod, para sabihin nilang maganda yung pelikula, uh, I'm sure maganda, maganda yung pelikula.
Big deal yun. Saka walang ano, walang issue kahit R sixteen kasi sobra daw yung mga reviews ng post-prod.
Oo nga eh, oo nga eh. Tsaka tiwala naman kasi kami lagi sa material na dinidirect ni Marius Talampas. I mean, Pangarap Kong Hold Up, nung una wala ring may alam, walang pumansin, pero nung napanood ng lahat, naging viral, naging cult film siya eh. So, sana ganun din yung mangyari dito sa, para rin regalo na rin namin sa the late Sherwin Buenavida na mismo ang nagsulat ng pelikula.
Kimi, gaano ka ka-proud? Ito yung paunang pasabog ng Viva this year, tapos si Kuya Je ang bida.
Ako, I'm always proud naman of Je. Tapos, I'm very excited kasi ang dalawang bida dito, maliban of course kay Josh, si Je, si Pepe. So, dalawang tolits ko ng Rock of Ages, dalawang love team ko ng isang project na kung saan kami na-discover. Silang dalawa yun eh. Tapos pinagsama sila sa isang movie. Tapos, I'm so excited for everyone to see it. Kasi nga, oo, totoo, meron pong ginawa si Je dito na first time niyang ginawa. Na pinaalam niya sa akin, guys, ha.
Oo. Pag, pag napanood nyo, isulat nyo ah.
Oh! Oo.
Na pinaalam niya, meron siyang me. Sa tingin mo kaya ko, go! So, meron siyang pinakita.
Wow! Oh my God, yun na.
<laughs> Meron siyang pinakita dito, ako lang ang nakakakita. <laughs>
So, posisyon na sa public.
So, I'm so proud na makikita nyo, guys. <laughs> Kung bakit ako nag-yes. <laughs> So, so oo, I'm very excited. At maliban doon sa makikita nyong anes, ano, um, I'm a fan of their movie, Ang Pangarap Kong Hold Up.
Ah.
Tapos, ayun, si Direk Marius, sila to, it's sila Sherwin, na naka-work din kasi din namin si Sherwin before with, tama ba? With, with last, Last
Yeah, sa last one.
Ah, nothing.
One Laughing.
Oo.
So, I'm very, very excited and finally na ilalabas na siya. And unang pasabog ng twenty twenty-five. I'm so proud of my boys!
Yeah. Oh, speaking of excitement, kumusta na ano, preparation sa kasal? Yan na. Natanong na namin si Kuya J. Ikaw naman, as a bride, kamusta na ang preparation?
Yes? Sabihin na lang natin it's my bride era.
Like, I'm wearing glitters right now. <laughs> Charot. Pero, um, for this year, we're taking it, uh, paano ba? We're taking it slow kami ni Je. Pero, may mga plans na and we're just very happy because um, Viva and everyone, showbiz industry, they're giving us the, the opportunity to have it as private as we could.
Okay.
So, yeah, we're very happy with everything.
Fourth quarter daw?
Ay, eh, talaga?
Sabi ni Kuya J, in your press con, third or fourth.
Sabi, sabi mo? Ah, baka siya lang yun. <laughs> We shall see, we shall see. Ngayon ay, uh, kami po ay uh, tulad ng lahat ng ikakasal ay nag-iipon.
Okay.
<laughs> So, so
Okay.
The goal.
ayun, ma-
Yun
That's
malalaman nyo,
yung goal.
the goal.
malalaman nyo naman.
That's the goal.
Opo, that's the goal.
Thank you. Thank you, ate.